Hello guys, buddy, magandang hapon sa inyong lahat. Ang ipakita sa inyo ang MAMBUSAO CAPIZ. Oh, shout out sa taga Mambusao mga kabady ko, at napadaan na naman sa ako sa inyong lugar. At magandang hapon sa inyong lahat. Shout out pala kay taga Mambusao si Arnel Lotilla at saka si Buyet Lotilla at saka si yung aming mekaniko. Yung aming mekaniko na si Rocky ng ORW Trucking. Shout out din ka pala kay Idol. Shout out kay Idol Alcaparas Romel, no? Anong ating kasamang TMC Toda, no? Yan ang ating sharer. Maraming salamat sa suporta, Idol. At shout out din sa ating mga subscriber dito sa YouTube at sa Facebook page at saka sa Facebook at saka sa TikTok, no? Maraming salamat sa inyong mga suporta at marami naka-appreciate sa ating mga vlog-vlog, no? Ay kahit papaano meron na naman tayong nakadagdag na followers. Meron na tayong followers ngayon dito sa may Facebook ng 6,400. At sa page naman natin, meron na naman tayong followers na 2,400. No, sa ating YouTube channel, meron na tayong 6,600 subscriber, no? Maraming salamat. Sa ating TikTok naman ay meron na tayong followers na 12,800, no? Thank you, thank you sa lahat, no? Andito na ngayon, ipapakita ko sa inyo ang Mambusao, bayan ng Mambusao na napakaganda. At ang pupugi pa nila dito. Oh, mga kabady, so ipapakita ko sa inyo yan. Dito na kami may tulay. Ayan, kung mapapansin nyo, dandahan kami mga kabady diyan at siyempre at maulan. Alam mo naman, pag maulan ay madulas ang ating kalsada. So, ayan mga kabady ko, kung mapapansin nyo ay police station. Yung sa gawi ng bandang kanan dyan mga kabady, kung mapapansin nyo, napakaganda ang kanilang pagkapintura ng kanilang pangalan na Mambusao. Ayan mga kabady, sa unahan ng kunti. Kung makikita nyo dyan, kinuhanan ko talaga ng dandahan yan at nadaanan ko kaninang umaga at napakaganda ang pagkakulay nila. Ayan, so kung mapapansin nyo, ayan, pinihit ko kunti ang kamera. Iyan ang kanilang pangalan mga kabady. Oh, iyon, makikita mo yung Mambusao. Shout out sa lahat ng taga Mambusao, no? Pakisupport na lang aking YouTube channel at saka Facebook page at saka sa Facebook, TikTok. No, maraming salamat sa inyo at ay siyempre nakuhanan ko na kagad, balak ko sanang i-drone yan. Kaso nga lang ay malakas ang ulan, ay baka naman ay hindi po pwedeng magpalipad at least baka mag-grounded ang ating drone at ay tuluyang bumagsak. Bye. Napakahirap mag-ipon ng pera para bumili ng drone mga kapatid, mga kabady ko.
Ay siyempre, tiisin natin kahit malakas ang ulan at meron na naman tayong cellphone na pwede naman tayo makapag-video na kahit ay maulan. So tiisin natin at sa susunod na dumadaan ako at maganda na yung ating panahon at idodrone natin yan at tayo magpapaalam dyan sa ating kapulisan kung pwede natin i-drone ang kanilang City Hall. Ang napakagandang plaza pala. Sorry, plaza. No? Nakita ko naman at may nagdo-drone din dyan ng mga vlogger. Shout out sa ating kapwa vlogger. Ako na may nag-uumpisa pa lang pagbablog at hindi pa kalakihan ang ating followers. Shout out sa mga bigating mga vloggers dyan. No? Ay, ito naman at nag-uumpisa, papunta rin tayo sa palaki ng palaki. Tiyaga lamang sa pag-upload at maraming salamat. Maganda, maganda, magandang hapon sa inyong lahat.